Unang-una, ang ah, posibleng epekto nito yung kaligtasan, yung safety ng mga mangingisda dahil may ah, barrier doon. So, posibleng masabit yung kanilang mga bangka doon sa inilagay na, na barrier. At ah, nais nating sabihin na illegal ito ah, dahil ang Bajo de Masinloc ay teritoryo ng Pilipinas. So, talagang dapat may karapatan tayo doon. So, sa pangalawang epekto naman, syempre kabuhayan ito ng ating mga mangingisda. So, the mere fact na parang ah, tinatanggalan sila ng karapatan doon dahil nilalagyan nila ng barrier ay ah, hindi po ito maganda. At ah, talagang ano na, ah, talagang nakikiisa tayo sa iba, sa mga ibang instrumentalities ng pamahalaan, sa ibang mga ahensya ng gobyerno, maging sa Senado, no? Nagpalabas na sila ng pahayag na kinukundena natin ito dahil ang ah, bahaging yon ng ah, ating teritoryo ay dapat napapakinabangan ng ating mga mangingisda.